Sir, isang tanong lang po sa akin, Usec Mao, ay mukhang pagod na pagod na ito mga kababayan natin. <laughs> Kahit anong administrasyon, meron lagi talagang may nangyayari dyan sa NAIA, sa mga security natin, sa OTS, itong kung hindi naglaglag bala nung panahon ng pandemic, ay nagnanakaw ng mga maleta, nagbubukas ng maleta. Ngayon naman ito, kakaiba, kumain ng pera. Ang tanong po mga kababayan natin, wala po ba kayong itong vetting process or screening ng mga aplikante para matiyak na ito ay may mga naniniwala pa rin, may moralidad pa rin itong mga natatanggap po ninyo o talagang super walang hiya na lang talaga, Usec Mao?
Kong Erwin, totoo po 'yun. Medyo nakakahiya talagang nakakagalit na itong paulit-ulit na na insidente ng pagnanakaw diyan sa ating airport.
Oh.
Pero kami naman po, simula po nang nahirang kami dyan sa aming mga posisyon, nagtupad po kami ng mga inisyatiba at saka programa para ma-improve natin yung quality of services ng ating mga screening officers.
Okay.
So, yung recruitment po, tamang-tama po yung sinabi nyo. Totoo po yun. We have started improving the recruitment process, the screening process. Dahil nakita namin na parang hindi na ito yung ugali na ng tao. So baka may problema talaga yung recruitment.
Ano ba ito, sir? Meron ba bang educational qualification itong mga ito or okay na basta marunong lang sumulat at nakakasalita or merong level din, may degree ba dahil ang mga ito, pagtanggap po ninyo? Anong qualification ho ng mga ito, Usec Mao?
So dito po sa bagong qualification requirement po namin, dapat po college graduate po yung aming mga tinatanggap. Nung araw po, merong pwedeng hindi college, but ito po sa bagong recruitment natin, qualification standard, kailangan po college graduate na sila.
Oh.
Hindi naman tayo nagkulang, Usec. This is Aljo Bendijo, sir, no? Nagkulang tayo sa impormasyon tungkol sa napakarami na nating batas, no? Para po maging tapat sa serbisyo lahat ng mga government employees. Kasi nauulit eh.
Tama, Aljo, kaya ang nakikita namin na talagang we approach it siguro yung culture change na, yung programa towards culture change yung ating ipatutupad na.
Oh.
So medyo very challenging, but sabi ko nga sa aking mga tauhan, sa halip na ito ay malulungkot tayo, but we make this as an inspiration para magsama-sama tayo at huwag nating payagan na itong iilang tiwali dito sa ating hanay, eh, sila yung tuluyan ng sisira sa ating
Oh.
Tama.
organization.